Kanino ba mga shirt yun? Hello, magandang hapon sa inyo mga ka-farmers. Ayan, uh, gawa tayo ng panibagong video natin. <clears throat> Uh, eto nga pala yung lugar nila Kennedy. Dito ang daan papunta doon sa pinapagawa niyang bahay. Ayan, oh, naglalaba tayo. Uh, hindi nga pala ako nag-video mga ka-farmers dahil gusto ko lang mag-content. Uh, nag-video ako kasi proud ako sa ginagawa ko. Kahit lalaki ako, marunong akong gumawa ng gawaing bahay. At pag ako'y may time at hindi ako masyadong abala sa aking ginagawa sa bukid, ay palagi ko siyang tinutulungan na maglaba ng aming mga damit kasi alam ko mahirap.
Tanggalin mo na yan, tuwalya. Ayan sa ulo mo.
Nararanasan ko ang hirap kung paano maglaba. Masakit sa likod. Ah, mas gusto ko pang magtrabaho sa bukid kaysa maglaba. Kaya pag ako'y may time at hindi ako abala, eh, palagi ko siyang tinutulungan.
Tuloy-tuloy?
Pero hindi naman madalas. Ah, paminsan-minsan lang sa loob ng isang buwan ay mga dalawa o tatlong beses ko siyang tulungan o isa hanggang dalawa hanggang tatlo. Ganun ko siya tinutulungan maglaba. Ayan, nakikita nyo naman kung gaano kadami yung aming labahin. Kaya yung mga ka-farmers natin diyang mga lalaki, uh, huwag nating maliitin yung mga trabahong pang bahay. Kasi hindi ganun kadali ang mga gawain sa bahay. Tapos may mga anak pa silang inaalagaan. Tapos yung mga anak natin ay mga makukulit pa. Hindi sila makapagtrabaho kapag yung anak mo ay wala sa mood. Siyempre mag-iiyak yan, nandyan na yung magpapakarga, lalo pag may maliit. Alam nyo mga ka-farmers, nung bagong panganak si Missus, isang buwan akong naglalaba. Ayan, kaya sanay na sanay din akong maglaba. Uh, hindi ko ito binidyo para magpasikat sa inyo. Binidyo ko yan o kinontent ko para ma-inspire yung iba nating mga ka-farmers na lalaki na may mga asawa. Hindi lang mga lalaki, kundi yung mga ka-farmers natin dyan na may mga partner. Kailangan lahat ng trabaho ay alam natin. Yun lang at maraming salamat.